Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo 10, 2025. Ngayong araw, Mayo 10, bumabalot sa paligid mo ang isang natatanging banayad at mapayapang enerhiya. Isa itong paanyaya para sa iyo na huminto muna at pahalagahan ang balanse at kaayusang umiiral sa iyong kapaligiran. Ito ang uri ng araw kung kailan ang katahimikan ng paligid ay tila nagsasalita sa pamamagitan ng mga simpleng detalye, sa pagkakapantay ng iyong damdamin, sa maayos na daloy ng iyong mga iniisip, at sa ginhawang dulot ng isang tahimik na puso. Sa kabila ng mga pagbabago at pagkabigla sa mga nakaraang araw, ngayong araw ay tila hinihimok ka ng kapalaran na pansamantalang huminto, huminga, at muling makipag-ugnayan sa iyong panloob na mundo. Bilang isang Virgo, taglay mo ang kakayahang mapanatili ang iyong composure o panloob na katahimikan kahit sa gitna ng tensyon o kaguluhan. Ang natural mong galing sa pagtitimbang ng mga sitwasyon at ang iyong malalim na pag-unawa sa mga detalye ay nagbibigay sa iyo ng kakayahang makalakad ng may grace sa bawat yugto ng iyong araw, kahit pa may mga pagsubok na nagbabadyang dumaan. Hindi mo kailangang maging perpekto ngayon. Sa halip, pinapayuhan kang yakapin ang kabuuan ng iyong karanasan, ang kabutihan, ang kahinaan, ang ligaya, at ang mga tanong na patuloy mong hinahanap ang kasagutan. Sa iyong paglalakbay ngayong araw, hayaang dumaloy sa iyong pagkatao ang kakaibang sigla at kasabikan. Ang bugso ng enerhiyang ito ay parang liwanag na tumatagos sa ulap, bigla, mainit, at gumigising. Mapapansin mong mas maliwanag ang iyong mga ideya, mas malinaw ang iyong mga desisyon, at mas bukas ka sa pagtanggap ng mga bagay na dati ay hindi mo isinasaalang-alang. Ang enerhiyang ito ay tila nagtutulak sa iyo na lumampas sa ordinaryo at buksan ang iyong sarili sa mga bagong posibilidad, lalo na kung may mga sorpresang handog ang buhay sa iyo. Ito ang panahong pwede mong ilaan sa mga gawaing nagpapasaya sa iyong damdamin, nagpapalalim sa iyong pagninilay, o nagbubukas ng panibagong landas sa iyong isipan. Ang araw na ito ay nagsisilbing paalala na sa halip na magmadali, mas mainam na tayo ay magnilay at pakinggan ang panloob na tinig. Hindi ito panahon ng aksyon, kundi panahon ng pagtitimbang, panahon ng pagninilay. Mas mainam na iwasan muna ang anumang seremonyang espiritual na nangangailangan ng intensyonal na enerhiya. Ang kalikasan ay may sariling paraan ng pagbabalik ng balanse, at ngayong araw ay paanyaya na hayaang magbukas ang mga ritmo ng universo ng walang panghihimasok.
Isipin mo ang araw na ito bilang isang blangkong canvas, hindi upang pinturahan agad-agad, kundi upang pag-isipan muna kung anong imahen ba talaga ang nais mong likhain. Ito ang sandali para pag-isipan ang iyong mga desisyon, ang iyong mga nais, at kung alin sa mga ito ang tunay na nagsisilbi sa iyong mas mataas na layunin at kapakanan. Habang iniisip mo ang mga maaaring kahihinatnan ng bawat hakbang, hayaan mong ang iyong intuisyon ang maging gabay mo. Madalas, ang isipan natin ay puno ng boses ng pangangatwiran, ng mga dapat at huwag, ngunit ang puso, ang tunay na puso, ay hindi kailanman nagkakamali kung alam nating pakinggan ito. Ang bawat desisyong iyong gagawin ngayon ay parang binhi na itatanim sa lupa. Kung ito ay iyong babantayan, didiligan, at iingatan, ito ay magbubunga sa mga darating na araw. Kaya huwag mong minamadali ang proseso. Ang bawat hakbang ay may layunin, ang bawat paghinga ay may mensahe. At sa gitna ng katahimikan, matutuklasan mo na ang iyong kapangyarihang taglay ay hindi sa paggawa ng malalaking bagay, kundi sa kakayahang makinig sa sarili mong katahimikan. Pagdating sa aspeto ng relasyon, ang araw na ito ay nagsisilbing panibagong pinto patungo sa mas malalim na pag-unawa sa mga taong malapit sa puso mo. Maaaring mapansin mong mas sensitibo ka sa mga damdamin ng iyong kapareha, kaibigan, o kapamilya. Sa halip na agad tumugon, hayaang ang pakikinig ang manguna. Kung may hindi pagkakaunawaan, piliin mong umupo at makipag-usap ng may bukas na puso. Sa paglalim ng koneksyon, makikita mo rin ang lalim ng iyong sariling damdamin at pangangailangan. Ang emosyonal na pagkakaunawaan ay hindi laging nadadaan sa salita. Minsan, ang isang matahimik na pagyakap, ang isang tahimik na presensya, ay sapat upang mapawi ang alinlangan at lumikha ng bagong daan ng paghilom. Sa larangan naman ng pananalapi, ito ay araw ng masusing pagsusuri. Hindi ito ang oras para gumastos ng padalos-dalos. Bagkus, magandang isaalang-alang ang lahat ng iyong pinansyal na desisyon. Mas mainam na balikan ang iyong budget, tingnan ang mga obligasyon, at suriin kung saan ka maaaring magbawas upang maglaan para sa mas mahahalagang bagay sa hinaharap. Ang iyong matalas na pag-isip bilang isang Virgo ay magiging susi sa pananatili ng katatagan sa aspetong ito ng iyong buhay. Tandaan mo, ang yaman ay hindi lamang nasusukat sa kung anong mayroon ka, kundi sa kung paano mo ginagamit ito ng may layunin at malasakit sa iyong kinabukasan. Sa kalusugan, ang mensahe ng araw ay malinaw, pangalagaan ang sarili. Ang katawan mo ay tulad ng isang templo na dapat ingatan at pakinggan. Kung ikaw ay pagod, magpahinga. Kung ikaw ay tensyonado, humanap ng paraan upang maibsan ito. Maaaring ang simpleng paglalakad sa umaga, maikling meditation, o isang tahimik na sandali kasama ang kalikasan ay sapat upang ibalik ang balanse.
Huwag balewalain ang mga senyales na ibinubulong ng katawan mo. Ito ang iyong kasangga sa bawat araw, at karapat-dapat lamang itong paglaanan ng sapat na atensyon. Ang maswerteng kulay mo ngayong araw ay abo, isang kulay na sumasagisag sa katatagan, pagkakabalanse, at kalinawan ng pag-isip. Sa bawat pagdamay ng kulay na ito sa iyong paligid, mula sa damit na iyong suot, hanggang sa mga bagay sa iyong tahanan, makakaramdam ka ng higit na kapanatagan. Ang maswerteng numero mo naman ay 7, isang bilang na tumutukoy sa paglalim ng kaalaman, introspeksyon, at espiritual na paglalakbay. Sa bawat hakbang na ginagabayan ng bilang na ito, mas lumalapit ka sa iyong mas mataas na layunin. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagninilay sa tahimik na lugar, pagsusulat ng damdamin sa journal, at paglalakad sa kalikasan. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang nagpapalakas sa katawan, kundi higit sa lahat, nagbibigay linaw sa isipan. Sa pagtatapos ng araw, paalalahanan mong ang katahimikan ay hindi kakulangan ng kilos, kundi isang mas malalim na anyo ng pagkilos, isang panloob na galaw ng pag-unawa, pagtanggap, at pagbabalik loob sa sarili. Hayaang ang bawat hinga ay maging tulay mo sa pagbalik sa iyong sentro. Huwag matakot sa katahimikan, sapagkat dito mo maririnig ang tunay na tinig ng iyong kaluluwa. Sa bawat pagbabalik sa iyong sarili, sa bawat pagyakap sa iyong tunay na nararamdaman, unti-unti mong natatamo ang kalayaan na matagal mo nang inaasam. Ang payo sa iyo ngayong araw ay ito, huwag kang matakot huminto. Sa panahon ng pagninilay, natututo kang mas mapanuri, mas mahinahon, at mas handang harapin ang kinabukasan. Yakapin mo ang buong proseso, ang kaliwanagan at ang kalabuan, ang sigla at ang pananahimik, ang mga tanong at ang mga sagot. Ang lahat ng ito ay bahagi ng iyong paglalakbay tungo sa mas buong bersyon ng iyong sarili. Sa pagwawakas ng araw, alalahanin mo ito, ikaw ay nasa tamang landas. Ang iyong kabaitan, katalinuhan, at pagiging bukas sa pagkatuto ay mga ilaw na gumagabay sa iyo. Patuloy kang maging tapat sa sarili mo, at ang mundo ay tutugon sa iyo ng may pagpapala, pagmamahal, at pagkilala. Naway ang iyong puso ay manatiling payapa, ang iyong isipan ay malinaw, at ang iyong landas ay patuloy na maliwanag. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.